Kwan. Kiling sa
So guys, For today's video guys, It's me, Home MJ Homealone.
Sikat tas kaon karon. Sikat na itong kaon.
Naa kami din guys, nagkaon.
Nana diri si
Kauban akong igagaw.
Junski o si Junski o si Tatski.
Kauban akong igsoon. Di makita gaw. Hayaan mo na, huwag mo lang tingnan mo ka kay matinga mo. Mahibong mo kung unsang dagwayan ni.
Kain tayo.
Kung unggoy ba ni o hayop.
Apiki. Apiki.
Ang sarap ng pagkain namin.
Apiki.
May hapon to guys. May hapon to ba?
Ako.
Kung ano mo guys, adobo naman guys na baboy. Pito-pito lang ma. Ayaw mo na.
Islam haram.
Wala-wala kasi.
Ang amo na ni guys.
Ang kanila may ning ginamos nga baboy.
Ay. Okay na eh. Kada ba? Kung sa ba,
Okay na guys. Si Tata Jumalon. Kita niyo sa kwan. Sikat dia sa kwan.
Guys,
YouTube.
See us.
Kung siya pa hindi nakakaon diya guys, nakapanihapon. Sabayan nyo kami guys. Nihapon na guys.
We invite you for our lunch tonight.
Mag-message kayo.
Yeah.
Kung meron kayo message. Okay, may okay i-promote.
Guys, Sabi.
Sa i-message mo gaw ta.
Kay gi gutom ni. Gutom. Okay ra?
Shout out ko sa mga ginagutom na kami rin nakakaon. Kamu wala.
So guys,
Mamulos ang mong pagkaon.
Dia, maabot na pohon. Dire.
Adobong baboy.
Dugay ka ito nga mo.
Eh, ano ah? Ano na to ang dire og sa Ipil sa Mangga Sibugay.
Ayo ah.
Ano na to?
Ano? Ano? Ano, ano?
Buhato na to. Ang atong ano na to? Lapit na ng syudad ah.
Guys,
Pagili ka ko sa syudad ang ato lang
pasensya na guys ah.
kani karon.
Pinoprito pagkaon guys. Kamot-kamot ba?
Niapon ta nga mamors ang pagkaon.
Kinamay. English ba? Pingir-pingir.
Sino ang simod? Tungod sa
Kita niyo, kilala niyo si Kan? Baka Humalon.
Baboy. <laughs>
Mao sa may tanaw niyo lagway. Pero kita si personal.
Na.
Kini na
Basig magtangkil ka unya glata.
tangkira lata ko no daw.
Maot guys, Bisaya, pero kusog.
Di pa niyo mao. Kita niyo.
Guys, dire na akong video guys, kay busog naman ko guys. Dire na taman. Bahala na sila. Sila na mag-video sila ko galingon. Basta ako, tapos na ako. Hello guys, bye-bye.
Akala ko dyan.